Ayan na guys, magandang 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 maulan na hapon. Ay, umaga pala. Grabe ang lakas ng ulan dito guys sa Bulacan. Ayan o, titing makikita nyo naman, dito kami sa ilalim ng segment ng L R T. So ayan na. For today's video guys, uh, nandito kami sa ilalim ng ating project ngayon guys. Uh, tingnan nyo naman kung anong nangyayari sa labas. Oh. Sobrang dilim po ng ating panahon ngayon guys. Ayan. Kung nasaan po kayo banda, mag-ingat-ingat po tayo lahat guys. So ito po yung bagyong si Goring ata, si Goring, di ba? Ayan, makikita nyo naman sobrang dilim na ng langit guys. Wala na talaga, di na makita yung mga pagmumukha natin mga kasama na yun, oh. Ayan, ayan oh. Nagpakasilo na po sila dyan sa ating ano. Diba? Sobra na ang lakas ang Ayan. Hindi na po kami makakilos dito guys sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, nang toolbox po sana kami ay kami napatigil dahil sa lakas ng ulan.